Hi everyone! Tara at isama ko kayo kung paano nga ba makapunta dito sa isang tourist attraction dito sa Alilem, Ilocos Sur. At ito po ay ang Anito Falls. So ayan po, papunta pa lang po is mae-enjoy nyo na po yung road trip kasi napakaganda po ng daan at napakaganda na po ng view. So karamihan nga po ng daan dito pag papunta kayo is puro po pababa. So ayan, ingat lang guys kasi paliko-liko po yung daan. Ayan, as you can see guys. Pero don't worry kasi maganda naman po yung kalsada. So ayan, makikita nyo na guys yung tanawin. Makikita nyo na rin yung bundok dyan. Sobrang ganda talaga, sinasabi ko sa inyo. So ayan guys, napaka-intense ng pagbaba dito. Oh. So ayan guys, kailangan lang po dito ng pag-iingat. Huwag po magmadali dahil makakarating po lahat tayo sa paroroonan. Mas okay po yung slowly but surely, diba? So ayan, kung malungkot ka, stress ka, broken-hearted ka, yayain mo na yung tropa mo para pumunta dito. Siguradong makakalimutan mo yan. <laughs> So ngayon lang din po talaga ako nakapunta dito sa Ilocos Sur. So ganito pala talaga kaganda dito, di ba guys? Oh, mabibighani ka na talaga sa kagandahan niya. Oh. Sana all nabibighani. <laughs> So ayun, akala nyo nasa baba na no? Hindi pa yan. And guys, i-remind ko lang po kayo na bago po kayo pumunta dito sa road trip, adventure na ganito, dapat po is Girl Scout at Boy Scout po kayo. Know what I mean? Dapat po always ready po tayo. May dala po tayong pagkain, inumin, ganon. Yung wag naman pong sobra kasi baka naman po masasayang at wag din naman po kulang, baka ipagpalit ka. Ay, charis! <laughs> Gawain lang po ng mga hindi kontento yun. Ay, may ganon. Siyempre, pag nagkulang, gusto mo ba magutom? Gusto mo ba mauhaw? At yun na nga po, nakababa na po tayo sa ating sasakyan at meron po tayong lalakarin dito na paakyat na po sa bundok. At ang tansya ko po dito is nasa 30 minutes po siguro. Depende rin po yan sa bilis ng paglakad nyo. Yes, makikita nyo na po talaga dito yung kagandahan pa lang. Andito ka pa lang sa baba guys. At syempre, nakaka-intense din yung mga daan dito as you can see naman guys. O, di ba? Makitid lang. Tapos pagtingin mo sa babugsh, bangin, na sadyang napakaganda rin naman talaga. So ayan guys, andito pa lang nga kami sa baba tapos makikita mo na talaga yung linaw ng tubig. So eto na nga yung masasabi mong sulit yung pagod. Tapos eto na nga guys, nakita ko nga tong kinakain nila na to, 'di ba sa atin lason lang yan dati at dahil sa ibang bansa, kinakain nila yan, ewan ko lang marami na rin kumakain dito sa atin ngayon dyan.
At syempre po, paalala lang, bago po tayo pumunta sa ganitong lugar, siguraduhin po natin na maganda po yung panahon. At syempre, kahit hingal na hingal ka na at pagod na pagod ka na, kung makikita mo naman yung mga nadadaanan mo na ganito kaganda, abay! Syempre, for the go! And share ko lang guys, ito na nga po pala yung pangatlong falls na pupuntahan namin. And so far, ito po yung pinakamaganda kasi ito po yung pinakamalinaw na napuntahan namin na tubig at napakalamig po talaga. So ayan, as you can see guys, malapit na po tayo sa katotohanan. Isang paalala lang din po, pagdating po sa pag-akyat ng bundok is mag-ingat lang po sa mga tinatapakan kasi madulas po yung mga bato. So ayun po, enjoy watching!